Lord, palakasin mo ako sa mga oras na ito. Bigyan mo pa ako ng maraming inspirasyon para maka-move on sa buhay ko. Ako ngayon, Lord, ay nakalubog sa isang problema na hindi ko lubos maisip kung bakit dumating sa aking buhay ito. Nalilito at parang nawawala na ako. Parang walang makapitan. At alam kong walang makakaintindi ng aking kalagayan. Bigyan niyo po ako, Panginoon, ng guidance para malaman ko kung ano ang dapat kong gawin at kung ano ang dapat isipin. Ibigay niyo po sa aking daan ang mga taong tutulong sa akin at maging tamang impluwensya sa aking buhay. Taong naka-receive na din ng inyong pagpapala at ng inyong guidance at patuloy na nabubuhay ng tama na ayon sa inyong kalooban, Panginoon. Huwag niyo pong hayaan din na grabeng maapektuhan ang aking pamilya. Spare them from hurt. Patuloy niyo po silang protektahan. Patuloy niyo po silang i-lead sa tama at patuloy niyo silang alagaan, Lord. Alam ko, Lord, na nakikita niyo ang aking kalagayan. Nakikita niyo po kung paano ako nahihirapan. Huwag niyo po sanang hayaan na magtuloy-tuloy ang aking nararanasan, Panginoon. Kaya, Panginoon, patuloy niyong lagyan ng liwanag ang aking puso't isipan. Alam kong tutulungan mo ako ulit. Alam kong gagaan ang lahat ulit. Alam kong hindi na magtatagal. Darating na ang tulong niyo sa akin. Dasal ko, Lord, na patuloy mo akong bigyan ng lakas para sa araw-araw, para mas maharap ko ang mga problemang ito. Bigyan mo ko ng talino para mas alam ko kung ano ang gagawin sa problemang ito. Patuloy akong maniniwala at kakapit pa din sa inyong presensya, Panginoon. Kakapit sa pangako po ninyo na lagi kayong andyan para sa akin at sa aking pamilya. Magfo-focus ako sa inyong pagmamahal sa akin dahil alam ko na kapakanan ko pa rin ang mangingibabaw sa bawat mahirap na sitwasyon sa aking buhay. Maraming salamat sa inyong kabaitan. Maraming salamat sa inyong biyaya. Maraming salamat sa ibibigay mong lakas at talino sa akin, Lord. Alam ko na lalakas na ako at tatalino sa mga araw at linggo na darating sa aking buhay. Itinataas ko din po ang aking bayan, Panginoon. Bigyan niyo po ng guidance at inspirasyon ang Pilipinas at mga Pilipino ngayon, dito po sa aming bayan at mga Pilipino sa ibang bansa. In Jesus' name I pray. Amen.